Hello guys, mayroon lang ako isi-share sa inyo na, o di ba, <clears throat> summer ngayon, so kailangan mamasyal, mag-unwind, hindi yung puro trabaho, trabaho, yung mga nagwo-work ng two or three jobs. May natutunan ako dyan sa guys, kasi I have my friend na yung ano, yung sabi niya sa akin, may sakit siya ngayon. Sabi niya sa akin, bakit nung araw kasi trabaho, trabaho, busy sa mga gala, tapos hindi na napapansin yung sarili. So ngayon may sakit siya. So natutunan ko sa kanya, eh dito sa Canada, libre naman yung magpapa-check up ka, magpapa-test ka, lahat-lahat naman dito ay libre. So bakit hindi ka magpapa-check up? So ngayon, nag-try ako, nagpa-general check up ako kasi last na pumunta ako sa doktor mga 2 years, 2 years, 2001, 2, 3 years ago na. My God, di ba ang tagal? 3 years ago ako bago ako nakapunta sa doktor ko. So siguro ano, na paranoid ako kasi syempre my father died, he has a cancer. So parang oh my God, kailangan pumunta ako sa doktor, magpapa-general check-up ako. Tapos isinama ko na yung husband ko kasi siya rin hindi rin nagpapa-check up. Hindi namin alam kung may mga, syempre yung mga sugar or high blood or cholesterol. Syempre pag nandito ako sa work.
Go to sleep.
So, syempre pag matataas lahat yun guys, na hindi natin alam.
I love you.
So, biglang kaya yung mga iba,
Tukas time.
tukas time daw. So, yung iba, ano, yun yung mga biglang nagka-cardiac arrest kasi hindi nila alam na matataas yung mga, yun nga, mga sugar nila, mga cholesterol at saka blood pressure. So, ayun, na praning ako, tumawag ako sa, ano, nagpa-appointment ako, sinama ko na yung husband ko, lahat-lahat tinest ko, sabi ko sa doktor, yung mga gusto kong gawin para sa akin, kasi 3 years, ang tagal na yung 3 years na hindi ako pumupunta sa doktor, 'di ba? Tapos, libre naman dito. Ayun guys, oh my God, talagang angel ako ng husband ko kasi ako naman, awa ng Diyos, lahat ng result, okay naman. So, wala akong ikaka-worried sa akin dahil okay naman, thanks God, sa mga result ko.
Ngayon yung husband ko, hindi namin alam na may high blood siya. Oh my God, 'di ba? Mas gusto niya pang magagala, ayaw magpa-check up. Kaso lang, ayun nga, pina-book ko na siya ng appointment. So wala na siyang choice kundi kailangan niyang magpa-check up. Ayun, na found out na yun nga, mayroon siyang high blood, ibinigyan siya ng maintenance ng doktor. O di ba, hindi mo alam na meron ka na palang ganun. So kailangan natin na magpapa-check up, tapos itinest nga siya. Ngayon, itinawagan siya ng doktor kasi yung cholesterol niya napakataas. Ayun, binigyan ulit siya ng ano, yung binigyan siya ng pang maintenance for 3 to 6 months. Ngayon, pag hindi daw talaga niya, kailangan diet, kailangan ano sa pagkain, kailangan disiplina sa pagkain kasi dito ang daming pagkain, lahat ho dito pwedeng mabili. Kaya lagi kong sinasabi, ang pagkain nandyan lang, hindi mauubos ang pagkain. Kaya minsan diet-diet din. Hindi naman yung sabing diet, yung moderate in moderation. So, kailangan kumain ka, huwag yung sobra-sobra. Kasi ako din minsan ganun, pag masarap, ang dami kong kinain, pero hindi pala tama yung ganun. Doon tayo nagkakaroon ng sakit. Kumukuha tayo ng sakit sa sobrang daming kinakain. Dapat ano lang, yung katamtaman lang. So, ang lesson learned ko doon, wag po tayong laging trabaho, laging busy laging busy. Kailangan din po natin tingnan ang sarili natin kasi hindi po natin, akala natin healthy tayo, malakas tayo. Yung pala, hindi mo alam, meron ka palang sakit na hindi mo lang nararamdaman. Like my father, never po yun siya na ospital, never po siyang na nagkasakit. So, yung isang beses na nag-seizure siya, oh my God, yun pala ay stage 4 cancer na siya. So, mali po yung hindi tayo nagpapa-check up. Kailangan po nating magpa-check up, lalo na dito sa Canada, libre naman po. So, wag po tayong tatamad-tamad pumunta sa doktor kasi ganun po talaga ako. Napakatamad kong pumunta sa doktor, pero hindi po dapat ganun. Kailangan wag trabaho, wag puro busy-busy sa buhay natin. Kailangan po nating tingnan yung ating health, yung ating sarili kasi kaya madaming namamatay na hindi natin alam, na biglaan lang. So, hindi nila alam na may sakit po sila dahil hindi po sila nagpapadoktor. Kaya tayo po ay magkailangan ng check-up, alagaan ang sarili. Ayan, doon sa kaibigan kong may sakit, papagaling ka sis, ganun talaga, laban lang, at least, 'di ba, Ano pa lang, stage 2 pa lang, nalaman na natin, nalaman mo na na yun nga, at least na maaagapan pa. Unlike sa yung hindi maaagapan, yung akala mo yung wala kang sakit, yun ang nakakatakot. Sana may natutunan kayo sa video ko, sa vlog ko. Yun po, maraming salamat sa mga nanonood. Don't forget to subscribe and like naman at saka comment para po, ayun, malaking tulong din po sa channel natin yun. At saka sa mga taong, ayun, makakapanood po na kailangan nilang, ayun, magtingnan ang sarili, alagaan, huwag puro busy, busy, katamaran. Okay? Have a good day. God bless us all.